So yan, good morning sa lahat. So update pala tayo sa ating tukmo. So ito na sila guys. Yan. So malaki na sila guys. So ito na sila guys. Napakalaki na nila guys. Kumpleto na. Yan. Ito yung babae. So papakainin na natin sila guys. So ito yung pakain natin. Integra 2000. Nung una pa silang sila lang yung kumakain. Oh, practice practice pa nun. Pero nung yan. Yan. Pero nung <clears throat> mix ko na din to sa 3000. Ito yung 3000. So ito yung bago nilang ano talaga. Pero mix ko pa lang kasi yun nga. Ito yung boy. Dito. Ayan siya. Ano? Ayan. O, kumain na sila guys. So ang laki na nila guys. Pero yung dito sa may ulo, medyo hindi pa siya ano, yung balahibo niya sa likod ng ulo nila. Pero yan, pwede na siguro yan. Yun, gamitin sa ano, pangati. Pero itatry ko pa lang gumawa ng pulot. Yun. Takot sa ano, camera. So yan. Okay na.
So ang tatakaw din nila guys. <laughs> Nabulunan na. So yan lang guys. Yun, malaki na. So pwede na tong pangati kung sakaling makagawa ko ng pulot. Yun.